Trenta.
Teka lang, sir, ah.
Pwede ate, kaso di kami kakaliskis.
Ay, may isang salmon dyan!
one ten na lang to, te.
Salmon!
Pwede po.
Salmon po! Ito.
Ito. Nakabili ng kamatis. Nagtatanong ko sa isang banda. Saan ba to? Hillsview? Uh, Hillsview to banda. Ito yung itsura niya, para siyang tent. Tapos dito papasok sa atin. Ito palabas to. Papunta na ng bus terminal. Sakay na ng bus. So dito lang yan, oh. Pag diretso, papasok sa atin. Ayan, oh. Yung parang marami nag nakatumpok. Ito, harap lang siya ng... Oh, uh, ayan, harap lang siya ng subdivision. So dito siya banda. Mura lang.